Hindi niya alam kung anong taranta yung binigay niya sa akin. Ano bang problema? Kung pagod ka na, dito ako. Pero sige, hindi ko na lang siya habulin. Kaya mo na yan, Paye. Malaki ka na. Kung kahit lahat-lahat yun, hindi pa rin enough. Okay lang. Matatanggap mo naman yun. Masakit man talaga sobra. Sa akin ang manggagaling lahat. Wala na po si Paye sa Toro Family.
Kinumpirma na ng Toro Family na wala na sa kanilang poder ang kapatid ni Papi Galang na si Paye Galang at umalis ito nang hindi nagpapaalam sa kahit sino man sa kanila. Matatandaan na sa teaser ng reality show ng Toro Family noong nakaraang Sabado ay una na nilang ipinaalam na nawawala si Paye simula nang maospital si Tony dahil sa stress. Makikita sa CCTV ng Toro House na tila nagmamadaling umalis si Paye at ayon kay Tyronia, kakaalis lamang din umano noon ni Mama Marie nang makita nga nilang nagmadali na rin umalis si Paye at ang paalam daw nito ay papasok lamang sa trabaho. Ngunit napansin nga nilang ilang oras nang hindi umuuwi at wala ring paramdam si Paye sa kanilang GC, kaya naman nagtaka na sila sa ilang oras na pagkawala nito. At ngayon nga ay emosyonal at umiiyak na kinumpirma ni Papi na lumayas na nga si Paye sa Toro House at ni isa nga sa kanila ay hindi alam kung nasaan ito ngayon. Ipinakita niya rin ang screenshots ng kanyang mga mensahe kay Paye, ngunit iisa lamang ang naging tugon nito sa kanya at ito ay ang pabayaan na lamang umano siya dahil ayaw na niya. Mensahe ni Paye: "Ate, ayaw ko na po. Please, hayaan mo na po akong huminga muna. Okay lang po ako at safe naman po ako." Dahil nga dito hindi naiwasang maging emosyonal ni Papi, lalo na't malaki raw ang naging sakripisyo niya para lamang marating nila ang sitwasyon ng kanilang buhay ngayon. Nanghihinayang rin umano siya na sa dami ng pinagdaanan nilang magkapatid, lalo na yung panahon ay tinakas niya ito mula sa kamay ng kanilang ina, ay binaliwala lamang ni Paye. Nakarating umano sa ganoong desisyon si Paye dahil nito ngang nagdaang linggo ay pinaghihigpitan nila ito sa paggamit ng cellphone kapag alas 10 na ng gabi dahil napapansin nilang lagi na itong lutang dahil sa pagpupuyat para lamang makausap si Kiana na nasa ibang bansa. Dahil dito'y hirap na niyang makausap si Kiana at dumagdag pa dito ang stress na lagi silang napapagalitan ni Tony dahil sa mga pagkakamali nila. Kaya naman inilabas na rin ni Papi ang kanyang sama ng loob sa naging desisyon ng kapatid na hindi man lang inisip ang mga naging sakripisyo niya. Pahayag ni Papi: Masakit sa akin kasi lahat sinugal ko, lahat ginive up ko para sa kanya, lahat ng pagpupo ko, kung kani-kanino ako nagpagamit, kung ano-anong lahi na wala na akong pakialam, para lamang makapag-aral siya. Hindi siya matulad sa akin, siya yung tinuring kong unang anak ko eh. Pangarap ko para sa sarili ko, ginive up ko para sa kanya, para siya yung maging maayos, para di niya pagdaanan yung pait ng mundo. Ayon pa kay Papi, tumigil na lamang siya sa pagsuporta pinansyal kay Paye nang mag 18 years old ito, lalo na't nakapasok na rin ito sa Toro family at may sarili ng trabaho. Gayunpaman, nakakalungkot lang daw na sa konting problema lang ay laging ang solusyon nito ay lumayas. Malungkot man ngunit tinanggap na lamang ng Toro family ang sitwasyon, bagamat may mga utang daw na iniwan si Paye at dala rin nito ang mga gadgets na ginagamit nila sa trabaho.